Pang tinola, mga kabagkat. Ni, sabali met ti nakakulong yan ti <laughs> aso met ti rimmuar. Pang tinola, mga kabagkat. Ay, mas. Adda pay pato, mga kabagkat, no pang-adobo. Ti pato ni Kuya Pilis ito, eh. Kalding. Kasla met masuron sika. <laughs> Ba dita kita na yo. Kastoy ditoy probinsya, mga kabagkat, ania. Adu ti alagam ko. Ay, nagadu ti alaga na ditoy. Marakkel kita ko. Balin nga ikkan ti sabawnan. Kaya wala ti aso ti ko na manok. Apay native nga baboy ito ni Kuya Pilis. Nangisit nga baboy. Ayun yung makita, mga kabagkat, kasi nangisit nga talaga. <laughs> Mga 10 kilos lang ata to eh. Nangisit nga talaga nga makita. May dati tambayan ni Kuya Pilis to eh, na lamiis, mga kabagkat. Ito kang kanan na eh, kamutit. Eh, baboy na native. Talaga nga organic. Kastoy ditoy probinsya, mga kabagkat, ania. Agalaga ka laeng ket da sidam kada kay lakom. Wa mo ti mo itinyog. Dapat pay laman na datan. Makita, toy, parte na toy. Ay. Karga na daytan, mga kabagkat. Nantay ito bumutos no maramdaman, mga kabagkat.